Samantala, nagkwento tungkol sa kanyang ama ang isa pang anak ni Dolphy na si Rodolfo o mas kilala bilang si Dolphy Jr. Aminado si Dolphy Jr. na malaking sakit ng ulo ang idinulot niya sa ama nang malulong siya sa droga. 18 taon din siyang nakulong dahil naman sa kasong arson. Pero ang kanyang amang si Dolphy, agad siyang pinatawad at niyakap nang makalabas siya ng kulungan.
Wala akong masabi. Nagpapasalamat. Una sa Panginoon, siya ang binigay na daddy sa amin. Mabait. Mabait talaga.
Ano pong klaseng mabait po?
Mabait. Sa kanya lahat, mapagmahal. Masikaso. Tsaka maganda sa kanya yung iba-iba man ang mother ng namin. Iba siya magpalaki.
Bago raw pumanaw ang Comedy King, nagtipon sila magkakapatid upang makahingi ng tawad para sa lahat ng atraso nila sa ama.
Di nandoon na kami lahat. Sabi ko, Daddy, sabi ko, nadidinig mo ba ako? O, nandito kami lahat, kumpleto kami, with Shasha, nandito. Sabi ko, Dad, sabi ko, pagod ka na ba? Kung pagod ka na, sabi ko, okay lang. Sabi ko, pahinga ka na. Tsaka sabi ko, Dad, kung ano man naging kasalanan namin sa'yo, lahat magkakapatid, sabi ko, patawarin mo sana kami. Kung ano man kahihiyan nadulot namin, sabi ko, patawarin mo kami, sabi ko sa kanya.